Hingpit nang nakafile sa ilahang Certificate of Candidacy sa COMELEC Sarangani Province ang mga kandidato ilawom sa Partido Federal ng Pilipinas o P F P ug Lakas C M D sa ikatulong adlaw sa filing, Oktubre tres sa hapon. Kauban ang linyadang politikal, pamilya ug mga taga-suporta, formal nga misangat sa iyang C O C sa pagkagobernador si incumbent Governor Rogelio Pacquiao. Mupapili sab sa pagka-vice gobernador si Danny Martinez. Samtang mupapili usab sa pagkakongresista si incumbent Congressman Steve Chiongbian Solon ilawom sa partidong Lakas C M D.
Usa ka alliance man ta, no, Alliance ng Bagong Pilipinas. So uh, tanan nga mga partido or majority nga partido, Lakas, N U P, N P, uh, P F P, uh, ug uh, P M P man siguro naghiusa para sa Alyansa sa Bagong Pilipinas nga grupo.
Kulang ang tulo ka tuig para uh, mautro nato ang uh, estado sa probinsya, ang uh, panginabuhian sa atong mga kaigsoonang Sarangans. Mao na nga nagpare-elekta isip uh, gobernador sa probinsya Sarangani.
Upat ka kandidato ang mopapili pagka board member sa first District ug lima sab sa second District sa probinsya sa Sarangani ilawom sa P F P. Base sa datos sa COMELEC Sarangani, mikabat sa labing-siyete ka C O C ang ilahang nadawat sa ikatulong adlaw sa filing.
We are on the third day of the filing of C O C. Um, for the provincial level, uh, we have received um, seventeen um, C O Cs uh, filed, no, for today. So far, uh, wala pa tay nadawat na independent. So tanan na uh, nag-file, uh, uh, naa sila'y partido. For uh, the P C M party, uh, we have received uh, thirteen, no, aspirants, um, one for a member of the House of Representatives, and then Gov, Vice Gov, and uh, the members also of the Sangguniang Panlalawigan. We also received, no, um, sa other party, meron tayong isang Gov, uh, one Vice Gov, and two board members. Gina uh, announce man nato kanunay na kung pwede magsayo ta sa pag-file sa atoang C O C, or if you have a scheduled date, no, for your filing, uh, maybe it would be better if ma ipa-check nato ang atoang porma, porma sa C O C, and of course ang atoang mga requirements to be attached to the C O C, so that on the day na mag-file na ka sa imuhang C O C, um, paspas na lang and smooth, no, ang pag-file.
Dungan niini, alerto gihapon ang kapulisan sa lugar ug padayon nilang gimonitor ang mga areas of concern aron masigurong magmalinawon ang twenty twenty-five midterm election.
So far po, no, ang assessment natin is uh, very peaceful.
And uh, nangyari naman ito, ito rin yung inaasahan natin because uh, sa ating mga statement ng ating mga tumatakbong kandidato, are lahat naman sila ang may kumbaga uh, unawaan na magiging maayos ang susunod na halalan natin. And uh, dun nga yung naging uh, result ng ating uh, deployment dito sa filing of candidacy ng ating mga kandidato ay naging matagum- matagumpay naman. However, patuloy pa rin po ito, no? Uh, we still have uh, several days because until October eight tayo, but then uh, we will be deploying plus one. So siguro mga October nine ang ating deployment para masigurado na lahat po eh maging maayos. Nagtalaga tayo ng mga at least three personnel dun mismo sa bawat COMELEC offices. So ibig sabihin from one COMELEC sa Capitol and then we have seven uh, COMELEC offices in the municipalities. Mayroon tayong mga twenty-four dun sa isang shift lang po yon. However, meron din po tayong mga random checkpoint and patrolling na katulad nung nakikita nyo. So bukod dun sa nakabantay sa mismong COMELEC uh, office, meron pa po tayong mga random patrolling at checkpoints. So more or less mga eighty ang ating eighty plus ang ating na-deploy for uh, this ano, C O C.
In the heart of changing lives, kini sa Enemy Mugpon, Brigada News.